Ika-79 na Kabanata. O Diyos, ang mga bansa ay dumating sa iyong mana. Ang iyong banal na templo ay kanilang nilapastangan, kanilang pinapaging bunton ang Jerusalem. Ang mga bangkay ng iyong mga lingkod ay ibinigay nila na pagkain sa mga ibon sa himpapawid. Ang laman ng iyong mga banal ay sa mga hayop sa lupa. Ang kanilang dugo ay ibinubo nila na parang tubig sa palibot ng Jerusalem, at walang naglibing sa kanila. Kami ay naging kadustaan sa aming kalapit, kasabihan at kakutyaan nilang nangasa palibot namin. Hanggang kailan, O Panginoon, magagalit ka magpakailanman? Mag-aalab ba ang iyong paninibugho na parang apoy? Ibugso mo ang iyong pag-iinit sa mga bansa na hindi nangagkakakilala sa iyo, at sa mga kaharian na hindi nagsisitawag sa iyong pangalan. Sapagkat kanilang nilamon ang Jacob at inilagay na sira ang kanyang tahanan. Huwag mong alalahanin laban sa amin ang kasamaan ng aming mga magulang. Magmadali ang iyong mga malumanay na kaawaan na tulungan kami, sapagkat kami ay totoong hinamak. Iyong tulungan kami, O Diyos, ng aming kaligtasan, dahil sa kaluwalhatian ng iyong pangalan, at iyong iligtas kami at linisin mo ang aming mga kasalanan dahil sa iyong pangalan. Bakit sasabihin ng mga bansa, saan nandoon ang kanilang Diyos? Ang kagantihan sa dugo na nabubo sa iyong mga lingkod, maalaman nawa ng mga bansa sa aming paningin. Dumating nawa sa harap mo ang buntong hininga ng bihag. Ayon sa kadakilaan ng iyong kapangyarihan, ay palagiin mo yaong nangatakda sa kamatayan. At ibalik mo sa aming mga kalapit bansa, sa makapito sa kanilang sinapupunan, ang kanilang pagduwahagi na kanilang idinuwahagi sa iyo, O Panginoon. Sa gayoy, kaming iyong bayan at mga tupa sa pastulan mo, mangagpapasalamat sa iyo magpakailanman. Aming ipakikilala ang iyong kapurihan sa lahat ng mga lahi.